Good morning, good morning, good morning mga Lods. So dito na naman tayo sa mini garden natin mga Lods. Medyo makulimlim na umaga. At so ngayon mga Lods, mag-ano ako, mag transplant na naman ako ulit para sa panibago kong hydroponics. Ito mga Lods, yung natira ko dun sa tinanim ko dun sa lupa, eh wala na akong matataniman. Kaya ang gagawin ko, i-hydroponics ko na lang to mga Lods. Eh mga Lods, yung marami-rami dito, mga isang daang puno. Yung malaki na nga to mga Lods eh. Ayan, yung dahon. Ganito lang mga Lods pag mag-ano ka ng ano, hydroponics. Malaki na nga ito eh. Dapat nung nakarang linggo pa ko to ginaganito. Kaso nga lang, pang umaga ako, hindi ko masikaso. Kaya pag pang umaga talaga, di masikaso yung mga pananim dahil maaga tayo sa duty. Maalagaan lang natin yung mga pananim natin mga Lods pag nagpapanggabi tayo. Ihi, sayang din pag di maitanim eh. Sayang yung punla. Bagay, pag ito, kaya pa naman to. Kaya ko pa to papagandahin mga Lods. Ilalagay ko muna to mamaya pagkatapos ito sa doon sa may nursery ko. Lagyan ko ng konting tubig.
Saka ko na to itanim pag after three days. Talagang buhay na buhay na. Pag i-ano ko ulit kaagad to sa hydroponics tapos mamamatay, sayang lang. Kaya kailangan bago kayo tanim, kailangan ano na, buhay, buhay na buhay na talaga siya. Ano, magtanim din kayo ng mga pang hydroponics mga lods. Dali lang naman to eh. Mga pang gulay-gulay lang. Pang gulay-gulay lang sa bahay. Dali lang to mga lods. Pag di nyo masundan, search nyo lang sa YouTube paano magtanim ng mga hydroponics.